Merong eksena ba dito na in broad daylight na nakikita talaga yung buong katawan mo, yung wet packs mo, yung abs mo, yung ganyan, yung iyong chest na, naku, chest na to, mga triceps and all?
Yes po, bali meron kaming location na parang overlooking siya. So lahat kami is total hubad na hubad yun. So kitang-kita talaga.
Kitang-kita in broad daylight.
Yes po. Daylight.
Pati yung ano, yung paano ba natin tatawid to na sa bagay? Pati ba yung medyo paayuda mo ng paganon-ganon? Minusta ko pa.
Yes po.
Ali, hindi ka ba nailang na nakikita ka in broad daylight ang iyong buong katawan, ang iyong kahubaran?
Actually kasi ako po hindi naman po ako naiilang pag ganyan eh. Kasi nakafocus po talaga ako ron sa ganda ng story, sa kung paano yung craft na ipakita ko. So for me, art po yun eh. So yun.
Ali, naka-plaster ka naman dito, no?
Yes po, naka-plaster naman po.
Okay.